Today, I'm going to school right now. I'm super late because my class, putang ina, <laughs> late na ako, gago. Ano to, babanggayin pa ako. Late na ako, par. Klase ko alas 8. Anong oras na? Tayo, par, 11:07 na, par. Nasa QC pa rin ako. BRB muna. Hiningal ako. Oh, show money, show money. Show money, show money. Oh, yeah, show money. Oh, <laughs> sa daan, oh. Oh, yan, oh, show money na, oh. <laughs> Ayan, ayan. Oh. Uy, di naman yun eh. Ano ba yun? Uy, ulit, ulit, ulit. Putang F. Easy 1H yung gago. Sports game na, sports game. <laughs> Eh, ito po yung katas ng Coke mismo. Katas ng Coke mismo. Katas ng Coke mismo. Para ano masasabi mo par sa katas ng Coke mismo? Apa? Masarap. Ano masasabi mo sa katas ng Coke mismo?
Watermelon.
Watermelon. Ano masasabi mo sa katas ng Coke mismo? Masarap. Masarap. Kayo, ano masasabi niyo sa katas ng Coke mismo?
Wala, Uncle John.
Uncle John? Gago, katas ng Coke mismo. Eh, gago ka.
Dildo.
Ako. Si Enrich. Ikaw.
Ang jowa.
Ako.
Ito. Kabe-break lang natin.
Tayo na lang dalawa.
Wala kaming shota.
Tinatalo. <laughs>
Dinaya si Sam.
Dinaya kaya?
Ano, pag ginahamon kayo ni Sam, huwag niyong lalabanan.
Bakit? Dinuga kaya?
Kakaiba yun.
Nagtitrip sila oh. Ano yan, panalo ka? Ano masasabi mo? Ha? <laughs> Kaya ano masasabi mo yan?
Panalo si Sam.
Panalo. Eh, panalo si Sam. Eh. Lang, hindi trip sila ate oh.
Talo si Lord.
<laughs> Oh, bakit ka natalo?
Kaya may mukha ni Sam, sino mananalo dyan?
<laughs> Ay, bakit? Mukhang palaban ng mukhang palaban.
Competitive. Patak eh. Competitive yan kahit saan.
Nagmamuay Thai.
Nagmamuay Thai pa.
Matigas to.
Tama yung mukha, namamaga.
<laughs> Boss, magkano yan, boss?
Uy, balik na dito. Ah, ilan?
Hindi, boss. Tapos na ako, boss eh.
Bis na ka rito, nagloloko mo ako.
Boss, sorry, boss. Huwag na magalit sa akin, boss.
Uy, wallet daw.
Toy, wallet daw. Anong wallet?
Sige, lagyan mo na 20.
Lagyan mo lang, sige.
Puno to, puno.
Oo. Wala ka nang minom ko.
Magkano arawan mo rito ya?
Anong arawan?
Negosyante.
Tangina na ito.
Wala yung yelo, tol. Wala yung yelo.
Uy, ayusin nyo.
Uy, gago to si Piso.
Nauhaw na si ate, oh.
Uy!
Pwede daw, pre.
Gago to mga to. Dagdagan mo ng gulaman, pre.